Mariing kinondena ng House of Representatives ang umano'y pagtanggi ng Senado na talakayin ang two hundred pesos na legislated wage hike. Ayon kay House Spokesperson Attorney Princess Abante, handa sana ang Kamara sa, para sa BICAM meeting pero walang tugon ang Senado. Giit ni Abante, dismayado ang House Conference dahil malinaw na walang intensyon ang Senado na ituloy ang pag-uusap. Ipinilit umano ng Senado ang one hundred pesos na wage hike version nito, habang iginiit ng Kamara na pinag-aralan at makatarungan ang kanilang two hundred pesos na aumento. Dagdag naman ni Abante, hindi pa dito nagtatapos ang laban. Hindi aniya deserve na mga manggagawa ang barya lang na dagdag sahod. Inanunsyo ng Food and Drug Administration or F D A na may sampung bagong gamot na idinagdag sa listahan ng V A T exempt ng B I R. Ayon sa F D A Advisory Number twenty twenty-five dash zero five one zero na inilabas nitong June four, sakop ng mga gamot ang pang-high cholesterol, cancer, diabetes, hypertension at mental health disorder. Idadagdag ang mga ito sa V A T-exempt list ng B I R. Layunin ng hakbang na ito na pababain ang presyo ng mga gamot at gawing mas accessible ang gamutan para sa mga Pilipinong may malalang karamdaman. Pinangungunahan ni F D A Director General Paolo Teston ang patuloy na pakikipagtulungan sa B I R sa ilalim ng Administrasyong Marcos para palawakin pa ang listahan ng V A T-free na gamot. Inaaksyonan na po ng gobyerno ang pagtaas ng presyo ng baboy dahil sa epekto ng African Swine Fever o A S F. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, may repopulation program na ang Department of Agriculture at ginagamit na rin ang bakuna kontra A S F para maibalik ang supply sa mga apektadong lugar. May pondo na rin inilaan para sa pagbili ng mga bagong alagang hayop at breeder pigs. Sa ngayon, wala pang ipinatutupad na price control ang D A, pero pinag-aaralan na kung paano babalansihin ang kapakanan ng mga hog raiser at mga mamimili. Tinanggal na ng European Commission ang Pilipinas sa listahan ng high-risk countries na binabantayan para sa money laundering at terrorism financing. Kasama rin sa inalis sa updated list ang Barbados, Gibraltar, Jamaica, Panama, Senegal, Uganda at United Arab Emirates. Ayon sa E U, nakabatay ang hakbang sa rekomendasyon ng Financial Action Task Force na una nang nag-anunsyong wala na sa gray list ang Pilipinas noong Pebrero. Pahayag naman ni B S P Governor Eli Remolona Junior, magandang balita ito pero kailangan maaprubahan pa ng E U Parliament.
Nanawagan po si Vice President Sara Duterte sa mga Pilipino na huwag isuko ang kalayaan ng bansa sa mga traidor at walang malasakit. Sa kanyang mensahe para sa ika-isandaan dalawamput pitong araw ng kalayaan, iginiit ni Duterte na hindi tayo lumaya para muling maging alipin ng iilan. Giit pa niya, ang kalayaang tinatamasa ngayon ay bunga ng sakripisyo ng mga bayani, kaya't dapat itong pahalagahan. Sa kabila ng personal trip o personal trip sa Malaysia kasama ang pamilya, nakatakda si Duterte na makilahok sa Independence Day celebration at consultation program para sa mga O F W roon. Sinuspindi ng L T O ang lisensya ng P U V driver na sangkot sa aksidente sa Tacloban City na kinasawi ng dalawang pasahero. Ayon sa investigasyon, bumangga ang sasakyan sa poste ng ilaw malapit sa Tacloban Airport sa Barangay San Jose noong June ten. Ilang pasahero rin ang nasugatan. Imbis na tumulong, tumakas umano ang driver, kung saan isang paglabag sa Land Transportation and Traffic Code. Naglabas na rin po ng show cause order ang L T O at binigyan ng sampung araw ang driver para magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat patawan ng mas mabigat na parusa. Sa ngayon, suspendido na ang kanyang lisensya sa loob ng siyam na pung araw. Magkakaroon po ng emergency meeting ang Commission on Elections or COMELEC sa susunod na linggo. Kaugnay po yan ang posibleng pagkaantala ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections na nakatakda sa Disyembre uno. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, tatalakayin nila ang pagpigil muna sa ilang procurement tulad na lamang ng indelible ink at ang pansamantalang pagsuspindi ng voter registration na nakatak- nakatakda sana mula Hulyo uno hanggang onse. Kasunod ito ng pag-aproba ng Kongreso sa panukalang batas na magpapalawig ng termino ng mga barangay at S K officials mula tatlo hanggang apat na taon. Nilinaw ni Garcia na susunod ang COMELEC sa anumang desisyon ng Kongreso at ng Pangulo kaugnay sa nasabing panukala. Samantala, wala pang pinal na desisyon si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa panukalang batas na nagpapalawig ng termino ng barangay at S K officials mula tatlo taon hanggang anim na taon. Naniniwala rin ang palasyo na dapat matuloy ang nakaschedule na barangay at S K elections ngayong taon hanggat walang pirma mula sa Pangulo na magpapaliban dito. Samantala, isang Chinese na babae naman ang naaresto matapos tangkaing pasukin ang bahay ng B T S member na si Jungkook mismong araw ng kanyang military discharge, ayon po yan sa ulat ng pulisya nitong Huwebes. Ayon sa investigasyon, bandang alas onse bente ng gabi nitong Miyerkules, ilang beses pinindot ng suspect na isang babae sa edad na trenta ang keypad door lock ng bahay ni Jungkook sa Yongsan District, Seoul. Agad rumisponde ang mga otoridad matapos makatanggap ng ulat tungkol sa tangkang trespassing at inaresto ang babae sa mismong lugar ng insidente. Sa paunang pahayag ng suspect sa pulisya, sinabi nitong lumipad siya patungong South Korea para personal na makita si Jungkook na nakakalabas lamang sa military service matapos ang labing walong buwang mandatory service. Patuloy ngayon ang investigasyon ng pulisya sa motibo ng suspect at posibleng kasong isasampa laban sa kanya. Tuluyan ng humina at naging low pressure area o L P A ang dating bagyong Auring ayon po yan sa pinakahuling update ng PAGASA ngayong umaga. Ayon sa Weather Bureau, lumabas na rin ito ng Philippine Area of Responsibility bandang alas dos ng madaling araw. Huli pong namataan ng L P A sa layong five hundred eighty kilometers o hilagang, hilagang kanluran ng Itbayat, Batanes. Wala na itong posibilidad na muling maging bagyo sa loob po ng twenty-four oras. Pero kahit wala na po yan sa Philippine Area of Responsibility o P A R, tatlong weather system pa rin po ang madudulot ng mga kalat-kalat ng mga pag-ulan at thunderstorms sa ilang bahagi ng bansa. Dito sa parte po ng Batanes, dahil po yan sa trough ng L P A. Sa Ilocos Region at Babuyan Islands naman, dahil po yan sa umiiral na southwest monsoon o yung hanging habagat. Sa Surigao del Sur at Davao Oriental, epekto pa rin po yan ng umiiral naman na easterlies. Babala po ng PAGASA, mag-ingat po tayo sa flash floods at landslide, lalo na po sa mga lugar na makakaranas ng mga katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan. Samantala, asahan din po ang isolated rain showers sa iba pang bahagi ng bansa dahil pa rin po yan sa umiiral na easterlies. Sa mga karagatan, magiging moderate to rough ang alon po sa northern at western sections ng Northern Luzon. Sa ibang bahagi po, banayad naman hanggang katamtaman ang hangin at pag-alon.
Ngayong araw, pag-uusapan natin ang karaniwang kondisyon sa kalalakihan, ang prostate enlargement o benign prostatic hyperplasia o hyperplasia. Ang prostate ay isang maliit na glandula na bahagi ng reproductive system ng mga lalaki. Habang tumatanda, natural itong lumalaki. Ngunit sa ilang kalalakihan, maaaring lumaki ito ng sobra at magdulot ng problema sa pag-ihi. Narito ang ilang karaniwang sintomas ng prostate enlargement, kabilang na ang madalas na pag-ihi lalo na sa gabi. Mahinang agos ng ihi, pakiramdam na hindi lubos na nauubos ang laman ng pantog, hirap sa pag-umpisa ng pag-ihi at biglaang pag-ihi or urgency. Bagamat hindi ito cancer, maaari itong makaapekto sa kalidad ng buhay. Ayon sa Mayo Clinic, halos kalahati ng kalalakihang nasa edad fifty years old pataas ang nakakaranas ng sintomas ng prostate enlargement. Pero may mga paraan para ito'y maiwasan o mapabagal ang paglala. Una na riyan, panatilihin ang tamang timbang, kumain ng balanseng diet lalo na ng mayaman sa gulay at prutas. Iwasan ang labis na alak at caffeine, mag-ehersisyo ng regular, iwasan ang pag-ihi Nang pinipigil at kumonsulta agad sa doktor sa unang sintomas. Ayon pa rin sa Mayo Clinic, mahalagang ang regular na check-up lalo na kung may family history ng prostate issues. Ang maagang pagsusuri ay susi sa pag-iwas ng komplikasyon.